Gently and slowly, hold it at the tip. Release your hands. That's the basic shape.
<laughs> Grabe, ganda oh. Dito sa park na to, makikita natin yung skull at yung ibang coffins ng malapitan.
Masakit lang sa puwet pag tumatama sa ano, sa bato.
Kilala ang Sagada sa mga magaganda nitong tourist destinations, sa mayaman nitong kultura at mga tradisyon, sa masasarap na pagkain at ang taglay nitong malamig na klima na siyang binabalik-balikan ng mga turista. Excited na akong ipakita sa inyo ang mga adventures natin dito, kaya samahan ninyo akong ikutin ang mga kilala at bagong atraksyon dito sa Sagada. Dito sa gitna ng nagtataasang bundok sa hilagang bahagi ng Sagada, makikita ang tinaguriang Mother Falls ng Sagada. Magmula sa pinakasentro ng Sagada, inaabot ng 15 hanggang 20 minuto ang biyahe papunta sa jump-off point sa Barangay Bangaan. Marami na rin mga homestay dito sa papunta sa Barangay Bangaan. So yung daan dito, parang bigayan lang. So nakikita mo na agad na may kasalubong ka, magdaan-daan ka na or mag-stop ka na para mag-give way. Pero sementado. Medyo makitid nga lang or maliit yung kalsada. Ganda dito. Mga dinadaanan, daming pine trees. Bomod. Bomod. Yeah. Saan po yung jump point sa Bomod-ok? Diretso pa? Malapit na po. Okay. Okay. Thank you. Ayan. So, diretso pa daw. This way.
Afternoon po, Bomod-ok po.
Opo.
Saan po magpa-park?
Ah, dito lang sa likod.
Okay. Park ko muna, sir.
O, kahit doon sa may basketball court para mas safe.
Ah, sige po. Dito na rin po kukuha ng guide. Sige, wait lang po ah. Ayan.
Dito sa Bomod-ok Tourist Desk ang pinaka-jump off point na katabi naman ng Bangaan Sports Ground at Bangaan Elementary School.
So, nandito na tayo sa Barangay Bangaan.
Ayan ang pinakatungkod mo, sir.
Kasama natin si Kuya Michael o si Tatay Michael.
Michael po.
Siya yung magiging guide natin papunta ng Bomod-ok Falls. Then kanina nagpa-register tayo dito. Wala tayong nakasabayan, wala tayong cashier dun sa babayaran natin. Pero okay lang. Sulitin na lang natin yung pagbisita natin sa Bomod-ok Falls. Let's go!
Okay.
Okay po. So, mag-uumpisa na kami ni Tatay Michael sa trekking namin. So 2 kilometers one way, 4 kilometers back and forth na po yan. Pero syempre, iba yung trail. Hindi yan kalsada na <laughs> dire-diretso lang. May pababa, may paahon. So doon tayo masusubok. Nagtanong-tanong din po ako doon sa ano eh, sa bayan sa Sagada. Sa pinakabayan, kung may mga joiner tour.
Okay. Oo.
Wala daw po eh. Kaya naisipan kong dumiretso na lang dito. Baka kung sakali.
Kung gusto mong ano, makijoin doon ka maghintay sa information doon. Pero mahirap kung ganun eh. Baka ano, baka mabobos-bos ka lang ang oras mo, baka hindi ka na maka rito.
Masayang pa ano.
Oo.
Mamaya wala naman din dumating ano.
Oo. Pero pag ano, kung ano na lang, kung naisip mo na lang magpunta dito, mapupunta na, doon ka na lang mag-ano, para baka may swerte kang ano, baka may makakasama ka doon.
Oo. Uy, ganda.
Doon ang puntahan natin, doon ang bumudok.
Ah, yun na pala mismo.
Oo.
Ito pong town na yan, dadaanan natin yan.
Oh, madala natin to. Pag nandito tayo, kalahati na po 'yon. Tapos 1 kilometer uli na pababa.
Okay. Bangaan po yan, no?
Dito po ang Bangaan, sir.
Ayun, iba na yun.
Oh, Pidlisan ito.
Ah, ano po yung barangay po ba o barangay?
Barangay po.
Ito, okay pa to, pababa.
Oo.
<laughs> Pero mamaya, no? Doon tayo mapapalaban talaga.
Oh. Pero ano, parang wala dito pag ano, pag dahan-dahan lang tapos mag-enjoy ka sa daan, wala kang mararamdamang pagod dito.
Oo. Oo. Basta wag lang nagmamadali, ano?
Oo. Kasi pag namamadali ka, hihingal ka lang.
Napag-alaman natin kay Tatay Michael na itong malalaking wall ng bato ay itinuturing nilang sagrado, na sa tuwing may nahuhulog na malalaking bato ay nag-aalay sila ng manok. Pinaniniwalaan nilang pinoprotektahan sila nito sa mga kalamidad gaya ng bagyo.
Sa kalagitnaang parte ng trail ay nadaanan natin ang mga kabahayan na nasasakop ng Barangay Pidlisan. Dito kadalasang ginaganap ang mga ritual gaya ng bagnas, isang tradisyon na ginaganap bago at pagkatapos ng pagtatanim at pag-aani. Gaya ng ibang barangay, ang mga kabahayan dito ay yari na sa modernong mga materyales ng pinaghalong kahoy, semento at yero, at tanging iisang tradisyonal na bahay na lamang ang natitira. Makikita din dito ang Pidlisan Rice Terraces na madadaanan ninyo pababa sa trail ng Bomod-ok at Agid Rice Terraces naman sa bandang itaas na bahagi. Ang matatayog na kabundukan sa paligid ay isa din sa mga nakakamanghang mga tanawin dito. Ang ibang parte ng mga ito ay bahagi na ng ibang barangay gaya ng Tanuwong, Tetep-an Norte at Tetep-an Sur. Kapansin-pansin din ang ilog na bumabagtas sa paanan ng mga kabundukan. Ito ang tinatawag na Amlusong River na tinatayang may habang 9 na kilometro at konektado naman sa Chico River na may kabuuang 233 kilometers. Dumadaloy mula sa Cordillera hanggang sa Cagayan Valley. Sa kabila naman ng malawak na taniman ng palay dito ay may pagkakataon na kinakapos pa din ang komunidad sa supply ng bigas. Kaya't naghahanap din ng mga residente ng ibang paraan para magkaroon ng karagdagang kita. At isa na riyan ang pagiging mga tour guides.
Pero sapat po ba yung inaani dun sa isang taon na yon?
Sapat ang iba, pero ang iba hindi kasi lahat ng mga palayan nahati-hati na. Hindi gaya noon na kaunti ang tao, marami kang tataniman.
Taniman.
Oo, pero ngayon nahati-hati na sa ano, sa magkakaanak,
Maraming kumukonsumo, no?
Oo.
So parang kagaya ng sa syudad, bumibili na rin kayo ng ano, bigas.
Kahit magtanim ka, pero bumili ka pa para may pangdagdag.
Oo. Pero maliban sa palay, may iba pa po bang tanim dito?
Kamote.
Ayun, kamote.
Oo. Pero hindi lahat ng tao ngayon ay magtatanim ng kamote.
Pili lang din.
Oo. Ang masisipag lang. Pero ang dati po, pagkatapos ng ani, tamnan mo ng kamote. Yan ang pinaka-alternative ng palay.
Oo. Para napapakinabangan yung lupa talaga, ano?
Oo.
Pangdagdag talaga yun. Pero ngayon, wala na.
Wala na.
Tamad ang tao ngayon.
Depende na talaga sa tao, no?
Oo, kung kaya mo. Kasi mahirap din talaga. Trabaho din ang magtanim ng kamote.
Oo.
Oo, ganito. Ito maani to sa March, ganun. Magbunga na yan.
Pati inaalagaan yun eh. Hindi naman pwedeng hayaan mo lang pag tinanim mo na eh, no?
Oo, hindi. Talaga alagaan mo.
Oo.
Para may maaani ka.
Ah, hindi dyan, tay. Hindi sa bridge.
Hindi po.
Saan papunta yan, tay?
Papunta sa bundok.
Ah.
Kasi ang mga tao dito papunta sa bundok para kumuha ng panggatong. Dito sila dumadaan.
Okay.
Tapos may nagtatanim din doon.
Ano kaya mga tanim doon sa taas?
Mga prutas, mga dragon fruit, mga oranges.
Oh, madami pala yan dyan sa taas, ano?
Oh, pwede ka pang magtanim ng gulay-gulay doon. Pero yung ano, ang may-ari doon, ang mayroong may-ari.
Ah, may may-ari talaga. Daming sunflower dito, no?
Opo.
Mula dun sa taas.
Oo, halos sunflower lahat po.
Lahat, no?
Lalo pag dito pag December, dito ka makita mo yung ano, yung mga bulaklak na sunflower sa gilid ng daan.
Oo. Pero tinanim po yan o kusa ng tumubo?
Kusang tumutubo lang kasi wild mga yun.
Di naman po inaangkat, binebenta, ganun.
Yung taga Manila din na ano, palagi pumunta dito. Kumuha sila ng seeds ng sunflower para itanim sa bakuran nila. Pero hindi ko alam kung may nagsusurvive sa kanila kasi wala pang response yung dating bisitang pumunta rito kumuha ng ganun. Tutubo din yan pero pag nawalan ng tubig, wala. Kasi kailangan.
Iba talaga yung ano.
Oo.
Hindi siya hiyang doon sa, kunyari sa Manila, no?
Oo. Kasi kami dito walang nagtatanim ng ganun. Magtanim lang kami pero ano, ito lang.
Oo.
Putulin namin dyan tapos itusok lang sa ano, pwede. Pwedeng mabuhay.
Hayaan na, ano.
Oo.
Yun. Yun na yung Bomod-ok Falls. Ang taas pala nito, no?
Oo.
<laughs> 60 meters.
60 meters kataas yun. Yung makikita lang pero kung pati yung hanggang doon sa source, umabot 200. Oo.
Oh. Tumahaba pa rin yun sa taas pala, no?
Oo. Pero hindi makita kasi inaambungan yung mga puno.
Ah.
Bomod-ok Waterfalls. Yan, grabe. Ganda pala nitong Bomod-ok Falls.
Mayroon palang ano, isang grupong hindi nakauwi.
Meron pa natin iwan. <laughs> Mukhang nag-enjoy eh.
Kala ko tayo lang. Hindi ko na-monitor yung ano, yung isa, may isa pang ano, pinakahuling sinusunod natin.
Okay lang.
Doon tayo sa.
Grabe, ang ganda pala, no?
So mag-ano lang dito sir ah. Kung gusto mong maglakad-lakad doon, mag-ingat lang kasi yung madulas. Kasi pwede kang pumunta doon, pero mag-ingat lang sa
Okay.
Butit ano, butit pabanda ang hangin doon para manato yung mga ito. Kasi pag banda rito ang hangin, pati yung mga ito nababot.
Oh. So maganda-ganda pala yung kondisyon.
Ano? Yung madulas ah.
Ah, lakas na pala nung ano.
Sa loob ng mahigit isang oras na lakarin ay narating na natin ang Bomod-ok Falls. Kilala din sa tawag na Mother Falls ng Sagada. Ang tubig na nagmumula dito, kabilang na ang kahabaan ng Amlusong River, ang nagbibigay buhay sa mga malalawak na rice terraces ng iba't ibang barangay, gayon din para sa pagkonsumo ng mga residente. Kaya naman, makikita natin ang mga mahahabang tubo ng tubig na nagmumula pa sa mga matataas na parte ng bundok patungo sa iba't ibang bahagi ng komunidad dito.
Andito po tayo ngayon sa Bomod-ok Falls dito sa Sagada. So, napakalakas po nung tubig dito. Kitang-kita oh. Kaya naman, hindi talaga natin kakayanin na mag-swimming dito. Kasi unang-una, delikado. Mahirap po para sa atin. Kahit kasama natin si Tatay Michael, delikado pa rin. Baka anurin tayo ng tubig sa lakas ng tubig na yan. So ang gagawin lang po natin dito, mag-sightseeing tayo dito. Enjoyin natin yung magandang view dito sa Bomod-ok Falls. Yan oh. Grabe. So dito pa lang, ramdam na ramdam mo na yung wisik ng tubig. Ang lakas. So kahit nandito tayo sa malayo, nababasa tayo, tas ang lakas din ng hangin. So talagang malamig. Malamig yung hangin dito. Paano pa? Doon sa tubig siguradong mas napakalamig nun. So kung pupunta kayo ng Sagada, siguraduhin nyo na puntahan nyo tong Bomod-ok Falls. Talagang sulit na sulit yung trekking, yung pagpunta nyo dito.
Yan. So try nating lumapit doon. Pero kitang-kita naman dito sa dinadaanan natin, talagang madulas, basang-basa. So habang lumalapit ka dun sa pinaka falls ng Bomod-ok, mas ramdam mo yung lakas nung sampal nung hangin na may kasamang tubig. Ayan oh. Kita nyo, nandito tayo sa malayo pero nababasa talaga tayo. Woo, sarap! Sarap dito.
Ang Bomod-ok Falls ay may taas na 60 meters or 200 feet. Katumbas niyan ang isang building na may 18 hanggang 20 palapag. Malakas ang tubig na nagmumula dito, lalong-lalo na during rainy seasons. Kaya naman hindi hinihikayat ang paliligo sa ganitong panahon. Nagkalat din ng mga naglalakihang bato na nakadaragdag sa ganda ng lugar, kasabay ng mga luntiang halaman at mga puno sa buong paligid. Nakakamangha at talaga namang nakakapawi ng pagod ang nakikita natin dito. Para sa mga nagbabalak na puntahan ng Bomod-ok Falls, I recommend na mas agahan ninyo ang start ng trekking para hindi gaanong mainit. Maaari kayong mag-umpisa ng 6 to 7 a.m. Ang tour guide dito ay 500 pesos para sa 7 katao at may 10 pisong karagdagang bayad naman kada tao para sa entrance fee. Maliban dito, magdala ng inyong mga pagkain at sapat na tubig at palagi ang makinig sa inyong tour guide. Iwasan ang labis na pag-iingay at irespeto ang mga nakakasalamuhang residente, gayon din ang kanilang kultura at tradisyon. Umpisa pa lang ito ng ating Sagada Travel Series. Madami pa tayong episodes na naghihintay, kaya huwag kalimutang mag-subscribe sa ating YouTube channel at Facebook page, We Wander PH. Maraming salamat po sa inyong panonood. See you on our next adventure.